Mga repo na motorsiklo, mura na, mukhang bago pa. Meron din sila ritong DID chain sprocket kit, mga original na NGK Iridium IX, at mga pangmalakasang Mitsubishi scooter belt. Kamusta mga true friend? Motokem nga pala at ngayong araw ay nandito nga tayo sa House Motors, Dimasalang, Santa Cruz, Manila. Dito nga ay nagbebenta rin sila ng mga second hand at brand new na motorsiklo. At meron din sila ritong mga pang-maintenance ng ating mga motor. Kaya naman, kung kayo ay naghahanap ng mga bagong motorsiklo, ay i-search nyo lang ang House Motors dahil dito nga ay meron silang binebenta. Ang bilis nga maubos ng mga motorsiklo dito at may naabutan nga tayong Mio Gear S. Ang down payment ay 5,800 at ang monthly naman ay 4,498 pesos only. Meron pa nga ditong Sniper 155R. Ang down payment ay 13,500 at ang monthly naman ay 6,568. Available nga rin dito ang mga DID drive chain na pwede sa mga big bikes at pwede rin sa mga underbones. Meron ding nakapackage na ang EDP chain and sprocket kit. Meron ding per piece katulad nga nitong front sprocket at meron ding rear sprocket na kulay black. At available nga rin dito ang mga NGK spark plug katulad nga nitong NGK G-Power, NGK Iridium IX at NGK Laser Iridium. At paalala nga mga true friend, lagi nyong i-check yung mga ganitong stickers dahil ito nga ang nagpapatunay na original ang mga binibili nyong products. Available nga rin dito ang Mitsubishi scooter belt na ginamit natin nung tayo ay nagpalit ng ating belt sa ating Honda Airblade 150. Available nga rin ito sa mga NMAX, Mio i 125, Gravis, Click 150, ADB 150 at iba pang mga scooters. At lahat nga yan ay available dito sa House Motors. Ngayon naman ay silipin naman natin ang mga repossessed na motorsiklo nila katulad nga nitong Click 125. Ang cash nga nito ay 68,000 pesos na lang at kung ikaw ay maghuhulugan, ito ay pwede ka mag-cash out ng 3,000 pesos at babayaran mo nga sa 24 months ng 4,297 pesos only. At napansin ko nga sa Click 125 na ito ay mukha pa talaga siyang bago. Dito naman sa Click 125 na color black ay parehas lang din ang price nila, 68,000 pesos pag kinuha mo ng cash at kung hulugan naman ay mag-cash out ka ng 3,000 pesos at babayaran mo sa 24 months ng 4,297 pesos. At dito naman sa Honda Beat, ang cash payment nito ay 60,000 pesos at kung ikaw naman ay maghuhulugan, magka-cash out ka ng 3,000 pesos at ang 24 months mo ay 3,788 pesos na lang. At ayan nga ang mga available na mga motorsiklo nila rito, mapa brand new at mapa repossess. Kaya naman unahan na lang tayo kung gusto nyo o trip ninyo ang mga motorsiklo na nandito.
At base nga sa mga nakita ko dito sa mga repossessed na mga motorsiklo nila, eh talaga namang mukha pang bago. Kaya para sa akin, eh approve to. Dito nga yan sa Dimasalang, Santa Cruz, Manila, at sila nga ang inyong hahanapin kapag kayo ay may kailangan. And for more information ay bumisita kayo sa kanilang Facebook page ng House Motors at House Motors Spare Parts. At meron din silang Lazada, Shopee at TikTok. So paano mga true friend? Ride safe and God bless.